1, 2, 3, 4, go!
<laughs> Sabi ko wag maingay eh. So what's up mga loko-loko, magandang gabi po sa inyong lahat. At kasama ang team loko-loko ay pupunta kay Lola Mama. Kasi pupunta din doon sila Editor, nandun yung mga bata.
Punta ako nun.
Oh. Ay, punta ikaw kay Ate Ate. Oh, yun.
Ate?
Punta kami doon kasi tatakas kami sa sobrang init talaga. Sobrang init dito sa amin. So punta kami doon, baka...
Ate na.
Oh, sige, ikaw na mag-vlog.
Ala.
Ah, ala, oh, sige. Ano pa sasabihin mo? Saan tayo pupunta? Ha? Punta tayo kay Lawowa. Punta tayo kay Lolo Papa. Okay? Pwede na tayo mag-alis?
Okay.
Ha?
Okay.
Okay. <laughs> Ingay-ingay naman. Oh, ikaw nga, sabihin mo dali. What's up? What's up mga loko-loko? Ikaw nga, dali na. What's up mga loko-loko? Wala, hindi niya alam sabihin. What's your name na lang daw? What's your name?
What's your name?
Wala.
No?
Oo. <laughs> Wala sa katinoan.
Uh-oh.
So yun guys, punta kami doon, papasyalan namin si Lola Mama. 7:30 na po ngayon ng gabi. Papasyalan namin si Lola Mama at si Lolo Papa dahil nag-quarantine sila ng sarili nila nung binulutong. <laughs> So hanggang ngayon nandun sila. So nagdala kami ng kanin at maghahanap na lang kami ng ulam. Walang <laughs> ulam eh. So tara na. Oh, bye-bye na, bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye. Oh, seatbelt kayo dyan sa likod. Mamaya po ulit. Ano na naman yung dala-dala mo? Ano yan?
Chicken.
Chicken! Lagot ka kaninang tatat, ba't di ka sa Chinook's bumili? Ha? Layo kasi ng Chinook's eh. <laughs> So yun, dala natin si Lola Mama ng ano, dala tayong pagkain doon. Anong dadala natin kay Lola Mama? Pagkain? Ha? Ha? Ha, wala na. Busy na. Chicken.
Chicken.
<laughs> Ayan, paborito niya guys yung ano, Chinook's. Chicken sa Chinook's. Kaya lang, ang layo, sa bayan pa yun. Eh. Dito lang kami bumili bago makarating kila Mama. So tara na, punta na tayo doon. Bumili tayo ng tagyawat ko, <laughs> nagagalit. Alis na kami. Let's go! Kasama oh.
Oh, ganda eh.
Hmm.
Ayan. Para kasi yung sasakyan nila, parang kids. Oo, ha? Lupit. Ayun, si yun yun. Ay, wala palang mga bata. Tignan yun yun. <laughs> Ayun, wawa. <laughs> Nak, baba na, baba na, buksan na.
Diretso nyo para maka...
Ha?
Diretso mo sila ron para makapasok.
Ah, hi daw.
Ayun, hi daw. Oh, yan na si Wowo. Dali, bilis. Aroy, apura.
Aray, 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 payakap si Momo. Payakap si Momo sa batang ganda. Aray, aray, aray. Uy, si Gabi. Nakasapato si Gabi. Ano yan? Oh, halika dito, dito na maglaro. Dito maglaro.
Oh, oh. Yun, oh. Hindi na namin.
Kamay, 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 oh. Hugas kamay.
Hindi na mahintay sila editol. Gutom na ang mga baluga. Yun. Yun. Yun.
May kaunti ang plato dito.
Hi. Hi.
Si Papa, pinatipid niya pa ang kanin niya at saka ang ulam.
Wala. Tungol.
Ayaw ilabas ang kanyang nilagang itlog.
<laughs>
Ano na? Eh, yun na lang ang kabuhayan natin.
Kawawa naman. Nag-migrate na yan sila dito. Ano na sila ng sarili nila eh. Quarantine.
Lalo kagabi ka mo, Gab, hindi ako kumakain kagabi.
Bakit? Oh.
Sabi ko, parang masarap pa ang itlog na maalat. Di bumili kami doon sa Magbay. Diyos ko, pagbukas ng papa mo,
Bulok.
Baho.
bulok, ay di walang ulam. Oh, nagpunta sa tindahan, bumili ng sardinas.
Dapat sinabi mo, itlog na maalat na makakain pa.
Binili, ano, isinuli ko kayo ng umaga, tinanggap naman.
Pinalitan ng sando.
Ay, yun naman pala eh.
Tsaka may barya pa.
Ito ang palit.
Amo, grabe, lupit. Manok din ang ulam nila.
Hindi sila
Oh, yun. Kain tayo, guys. Kain, kain.
Ay, dyan sa ano?
Anong gusto mo?
Kain tayo, guys. Kain.
Kay Lola. Isang family size at saka yellow.
Guys, nandito na rin. Nandito na rin si Editol, saka si Ma'am Lynn. Ang hindi namin sinama yung ampon namin. So, tunay na pamilya muna yun dito. <laughs> Yung ampon namin, hindi muna namin sinabihan.
Ba't bagong kapaligiran sa mga bata rin. Panay ng kwan. <laughs> Ayun.
Wala ah. Tamlay ang lahat ah. Tamlay. <laughs> Paspasabay tamlay ang lahat ah. <laughs> Yari. Busog din. Dali din ng isang pritong manok.
Ano yan, buo?
Oo. Malaki din eh, malaki din eh, malaki din.
Dami rin nung nagabili doon ha.
Ubus na, 7:30, wala na. Huling piraso na nabili namin. Buti nga. Sarap. Dabi.
Babi daw.
Wala kumain ng mga bata. Si Adi lang. Ah, pumasok na si Mama sa loob ng bahay, kumuha ng listahan. Ano nga sabi mo, boy?
Sabi ko, tara na!
Akala mo ano lang dito, boy?
Kala ko libre kain.
<laughs> Patibong to, patibong. <laughs>
It's a trap. Huli eh, huli.
Dapat pagkakain natin, umalis na tayo agad eh.
Sabi naman, it's a prank.
Nagkabulatlata ng utang.
Malungkot na kasi pagkakain eh, kaya daan-daan pa ni Mama eh.
Oo.
Kumuha na ng notebook si Mama.
Oy, may utang pa kayo.
Nang medyo masaya-saya na, binira na.
<laughs> Aray ko. Ah, next na yan. May bayarin ako sa kuryente sa kanya. May 25 pa daw, may 45. Singilin pa talaga. Dapat kanina pa tayo umalis eh. Nadali pa tuloy tayo. Guys, hirap din ang tubig dito kay la mama. Hirap din dun sa amin. El Niño na talaga.
Hindi ko na alam yung listahan mo ron eh.
Ay, wala na yan. Ha, hindi pwede maningil ng walang listahan yan.
Oh, yari tayo dyan. Bukas na lang.
Abo. <laughs> Sabi ni Baron, kung hindi kanya bayaran, kung hindi mo siya pautangin, ge. Ge, sabi ni Gabi, ge, tuma, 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 di kita bayaran pag di mo ako pautang.
Tomo, tomo, ha?
<laughs> Ge. <laughs> Yan na, mama, bumanat na kahit madali. Bukas na at magkamali-mali ka pa dyan.
Hindi kasi mag-ano ko yung babayaran sa mais.
<laughs>
120 sa amin doon.
Pati bayad sa mais mauungkat na. Yari, yan na. Binira na ng flashlight.
1,365 Kay Ronron 108.
Sa akin? Ba, matipid ah.
Tag 273 ang bawat isa, oh.
108. Nung nakaraan,
273. Yung nakaraan na, hindi ko alam eh.
Bayad sa tubig, guys.
yun lang.
Matipid kami sa bahay pero sa tubig, napakahirap.
Parang may 1,000 yung kuryente mo noon eh. Marami kang utang sa akin eh.
Oo nga, mahigit 1,000 yan.
May mga krudo pa, hindi ko alam.
Sige.
Hmm? <laughs> Sabi pa ron na, mag-vlog pa eh. <laughs> Cut! Cut!
Ayun ma, yung red bag mo kanina, iawas mo na lang daw sa utang.
Uy, yung utang mo na, total ko na, bakit nagtaano?
Hindi, si Baron.
Ay, bukas makikita ko din listahan yan.
Yung sa di ba naka 100 red bag kayo?
Malalaman ko.
Bayaran mo na yung utang mo.
Naka 100 red bag kayo kanina kaya kila Baron.
Oh.
Si Editol, ano, guys, ilang buwan ka na nagpapaani, boy? <laughs> Magkadalawang buwan na nagpapaani ng sibuyas, hindi pa rin maubos-ubos.
Magdadalawa na.
<laughs>
Magkano sa iyong ano, kung umay ko, 45?
45. 45 ba? 30, 25, umiko. Kuryente sa bahay.
1,436.
Sa sobrang luwang, walang gustong pumasok o
45.
Hindi ko alam kung magkano yung ano.
magbubunot eh.
45, ma.
100 na ang per red bag, ayaw pa rin. <laughs> Sa sobrang gusto ng mga tao na lang ngayon, mag ano na lang kasi, magsagraw.
Kagraw. Lang.
Hindi ko nito.
Sa likod.
Ay, sa likod.
Oh.
Hindi.
Keep the change na yan.
Oh, may ano daw.
Keep the change. <laughs> Ganyan, ganyan magbayad.
Hindi, oh, may bayad pa ako sa mais.
Ha?
Ang bayad ko sa maisan.
Oh.
120, tapos yung sobra na ano, sa itlog yan. Alam ko sobra-sobra na yan.
Hmm? May itlog ba?
Kasi may pauna na ako sa itlog nun eh.
May kulang ka pa nun, may pinambayad ka pa na yun eh.
120 siguro.
Ito na nga, oh.
Tapos yung dinagdag ko, sobra na nga.
Ha? Sige na, baka ma-compute na tayo na naman ang lalabas na kulang.
Ano ba yan? Ano ba yan? Negative ka pa.
Ano?
Mauna dyan pa.
<laughs> Tawa si Ate Aga oh. May kabalbala kayong ginagawa no?
Tapos, ayan na naman, kinuha niya na naman.
Oh. Si Gabi, oo.
Aga, ay, aga. Gabi!
Kay Ate Adi yan.
Ibaba mo yan doon. Bigay mo kay Ate Adi.
May dala-dala sapatos si Ala. Hindi naman magkasya kay ano.
Oh, baba rin siya.
Kaya yan, pinasok ko sa kanya tsinelas oh. Kanina pagdating dito. Wala rin. Takbo din ang takbo.
Ano kung ano yan?
Congratulations, Lancy and Charles.
Congratulations, Nancy and Charles! Magpakarami kayo
Makarami kayo.
Hanggat gusto nyo.
hanggat gusto nyo. <laughs> Mabilintik magbili si Mama.
Yes.
Rinig ng buong barangay. Mag-soft drinks kami! <laughs> Mamaya lahat ng kapitbahay mo nandito na. <laughs>
Kami na pala yung lagay na yun.
Wala, mag alas 10 pala.
Hindi kayo nagtanong kung may sardinas pa doon.
<laughs> Wala na. Tampo na si ano eh. <laughs>
Dinala ko sana yung nilagang baka ko doon.
Ay, nako.
Nako, kahapon nagkarne kami. Kating baka doon sila ron doon.
Aba, sosyal na. Bagong bintang sibuyas. <laughs> Lupet. Oh, dami ng tsinilas yan. Papalit-palit ang tsinilas. Dati, biyak lang ang tsinilas. Asinsado na talaga.
Kaya ala nga yan.
<laughs> Malaki pa.
Kaya ano to, iniram ko lang.
Ay, meron doon tsinelas pala sa bahay. Yung bigay ni Tata. Kalaki kung kalaki.
Ay, nasira ng tsinelas ko na pasalubong ni Abit.
Abaw, <laughs> parinig pa. Pasalubong nila.
Si Abit daw yung ano.
Ayan, nagpanood dito yun. Oh, shout out mo. Sa Canada na yun.
Bet! Sira ng tsinelas ko, yung binigay mo kay Anna, binigay sa akin.
Sabi ni Abit, ha?
Ay, sus. Kaya ito yung
Hindi naman sa'yo yun ah. <laughs>
Paborito ko pa naman suotin yun. Arko.
Abaw, anong kulay?
Ano nga ma?
Anong kulay?
Dilaw, siyempre.
Ay, tindi.
Ipanima, ipanima yun.
Ha? Ipanema yun, Ipanema. Ipanema.
Ano yung panima?
Ayun ang brand nun.
Ay.
Ipanema. Saan nga si Abit ngayon?
Parang niregalawan nyo si Balae ng e-bike.
Sila. Wala akong ambag dun.
Ay, uy, parang may e-bike.
Ang matindi, matindi. Araw-araw! Panay ang ikot. Sabi ni ate, si nanay, siya nag-practice na, nag-practice.
Sino driver? Marunong siya? Mm.
Sabi ni ate, Nay, ano, uwi na tayo? Hindi na, mamaya pa. Mag-ikot pa tayo <laughs> isa.
Solar ano, solar?
Hindi, e-bike din yung sipag ng dalawang bili ng soft drinks.
Ay, chargeable?
Merienda. Yan o, ganito kadilim dito guys. Yan. Oh, napapaliwanag ng camera. Ito, may piso wifi din tayo dito. Lagyan natin ng spotlight, naka-solar setup dito sila mama. So, ayun ang antena natin, AP. Tapos yung mas mataas dyan ang antena. So, ayan. Hanggang dun sa ilaw ang abot niyan. Ay, hindi. Lagpas pa pala. Ay, hindi nakita, madilim na. Pero abot yan dun. Parang mga nasa 300 meters kasi hindi pa masyadong congested yung signal dito. Tama ba English ko? Congested yan. Super dilim. Yan, diyan kami pauwi Murta. 7 kilometers mahigit tatang biyahe. Yan, puro bukid. Yung sa ibang previous vlog ko guys, nung kinabit namin to, yan, nandun yan. Ito, kawawa. Itong piso wifi ko na to, walang bubong. Tapos super init. Kasya pa yung van nila Mrs. Harabas dito. Sa susunod, malalaki na to. Pwede na lagyan ng duyan.
Me to the place I used to run. Remember the house where I was born. But baby, you don't know me.